Magandang umaga po sa inyo mga kasandal. Ito po si Kasandal Vlog na bumabati ng isang magandang umaga po. At nandito po ako sa crossing sa Trade Center. At namimili po kami dito ng aming paninda. At medyo po maulan mga kasandal. At mga kasandal, huwag niyo pong kalimutan magdala ng payong o kapote. At dahan-dahan po tayo sa ating pagmamaneho ng mga motor. Ingat-ingat po tayo at madulas po ang karsada. At ito po ang inyong lingkod, maaga pong pumasok para mamili at para maaga rin po ako makapasok sa City Hall. At ito po, nandito po ako sa may Puregold, nanganganlong at malakas ang ulan. At agahan po natin pumasok para tayo iwas traffic po mga kasandal. At ang inyong lingkod eh, medyo malilate po si Kasandal at pupunta po ako ng Meralco. Magbabayad po ako ng aming kuryente. Pero nakabayad na po ako. Ang problema lang po mga kasandal ay meron daw uli akong bill na babayaran, two thousand two hundred. Pero nabayaran ko, nabayaran ko na po yung one thousand four hundred. Pero hindi po nalaman ng Meralco na bayad na po ako. Hindi po na nakikita nila na sa GCash po ako, nagpa-GCash po ako para magbayad sa Meralco. Pero nag-text, nagsasabi po ang Meralco, thank you po at nakabayad na po ako. Ngayon, ipaliwanag ko lang sa Meralco po na yung babayaran ko ay bayad na. At ang huli ko lang pong di bayad yata po ay ngayon, ngayong buwan po lang itong babayaran ko. Wala pa po nadadating sa aking bill. Salamat po sa inyong panonood ng aking live. Pakishare, pakipollow po si Kasandal Vlog. Thank you, thank you po. Bye-bye na po.